Ako ang Kuya E.
Okay, medyo sinipag tayo. Sabi ko <laughs> na dito na kasi yung part 3. Magandang araw po muli. Dear Kuya E, lumipas ang ilang araw at linggo, hindi ko makakalimutan si Rigor. Sabi ko, pinatikim pero hindi na pala mauulit. Parang pinagtagpo pero hindi tinadhana. <laughs> Pero bawat pantasya ko ay si Rigor ang iniisip ko. Yung katawan niya at ang kanyang pops, lagi kong ini-imagine. Nagpatuloy ang buhay. Trabaho, kondo, trabaho, kondo. Isang araw, Kuya E, pinagbabayad ako ng bills ng ate ko. Kinuha ko doon sa mailbox ang mga babayaran. May nakita akong isang maliit na papel na bumagsak. Nakalista doon, Kuya E, ang numero ng cellphone at nakalagay na pangalan, Rigor. Kuya E, ewan ko nga ba anong klaseng saya iyon pero napa-yes ako. Hindi naman pala ako kinalimutan ni Rigor. Nag-iwan ng numero. Hindi ko alam kailan niya yon nilagay pero na-excite talaga ako. Minessage ko yon at nagpakilala ako. Sabi niya sa akin, grabe daw ako. Ang tagal bago ko raw nag-text. So nalaman ko, Kuya E, ang maliit na papel na yon nilagay niya bago pa siya umalis at mukhang nadikit pa doon sa mailbox kasi nakadalawang buwan na. Sabi ko sorry pero salamat kasi hindi mo naman pala ako kinalimutan. Sorry naman, <laughs> hindi ako nakapagpaalam, sabi ni Rigor. Oh, saan ka ba kasi lumipat? Mamaya pa ay nagring na ang phone ko sa tawag naman ni Rigor. Namiss mo ba ako? Parang hindi naman. Sabi ko miss agad. <laughs> Pero oo, namiss talaga kita. Hindi mo ba ako makalimutan? Sabi ko, parang ganun. O, kita tayo na o may pasok ka ba bukas? Sabi ko, Friday na at Sabado naman, wala akong pasok. Sabi sa akin ni Rigor, ime-message kita mamayang hapon pero dito na lang tayo sa apartment ko. Inom tayo. Pero wait, sensya ha, medyo magulo dito. Na-excite ako at nangiti, Kuya E, sa sinabi ni Rigor. Uy, ano, okay ka ba? Natulala pa ako, Kuya E, sabi ko, o sige, okay lang yan. Sure ka ha? Sabi ni Rigor sa akin sa telepono. Matapos ang araw ay nag-text kinahaponan si Rigor kung saan kami magmi-meet. Naligo ako ng todo at naghanda. Sobrang excited ako, Kuya E, nung oras na yon kasi muli ko siyang makikita at makakasama. Tapos, bago ako umalis ay nag-message pa si Rigor sa akin na doon na raw ako matulog. Muli, nanumbalik sa akin ang Muka, katawan at paps ng dating tila ba isang misteryosong tao para sa akin. Lumabas ako ng gate ng compound ng kondo. Sumakay papunta sa meeting place namin ni Rigor hanggang minessage ko siya at sinabi na naroon na ako. Nakakatuwa kasi nakatayo ako sa labas ng isang fast food chain ng may nagtakip sa aking mga mata. <laughs> Sabi ko as if naman may iba akong kamit. Pero ang bango ng kamay ni Rigor. O ano, tara na? Naglakad kami, Kuya E, at sabi ko, ang daya mo, hindi mo sinabi na last night mo na pala yon. Akala ko naman kasi makikita mo agad yung iniwan kong number. Pero okay na yan. Nakakagulat at tila hiningi ni Rigor, inabot ang kamay ko at hinawakan kung saan holding hands at pasway-sway pa ang kamay paglakad. Para kaming magjowa na biglang nagkita at excited sa isa't isa. Ilang minuto pa ng paglalakad, naputol ang holding hands namin dahil sobrang maraming taong mga nakatambay. Nakarating na rin kami sa apartment. Sabi niya, pasensya na ulit ha, maliit lang to. Basta malaki ang akin. <laughs> Ha? Natawa naman ako. Joker talaga pero sabi ko, oo nga. <laughs> Upo ka, wika ni Rigor. Pero okay lang ba sa'yo, hard na hard lang tong iinumin natin? Kapansin-pansin ko Ina medyo namayat si Rigor at medyo nangitim. Oh, kumusta ka na ba? Wika ko kay Rigor. Nako, okay naman ako, eto kumakayod ng tama. <laughs> Paanong kayod? <laughs> Pumasok ako sa construction. Oh, bakit tumigil ka na ba sa gabi mong work o madaling araw? Oo, ayoko na nun. Nakita ko ang pagkaseryoso sa mukha ni Rigor. Tama ba na itanong ko kung bakit? Sabi ko, basta siguro kota na ako sa ganong bagay kaya nagpalit na ako ng number. Yung bagong number na iniwan ko sa'yo. Pero bakit mo iniwan yung number mo? Uy, grabe ka naman. Ayaw mo ba? Sana pala hindi ko na iniwan. Maniniwala ka ba kung sabihin ko na nagustuhan kita? Di ko alam, sagot ko. Kasi sa tangkad, sa itsura mo, uy, tao lang din naman ako, may pakiramdam. Alam mo ba, nung gabing <laughs> nag-open ako sa'yo, parang sobrang gaan ng pakiramdam ko. <laughs> Na-touch naman ako kasi ako din ganun din yung iniisip ko. Sinabi ko kay Rigor, oh, wait, mag-inom na tayo.
Tulungan na kita, sabi ko kay Rigor, habang nagpunta doon sa maliit na kusina. Nakakatuwa kasi parang biglang nagtama yung aming mga paningin. Sa tangkad ni Rigor, tinungo ako at dumako sa aking labi, Kuya E. Humalik. Parang fairy tale ang iniisip ko na hindi mangyayari pero nangyayari. Ang dating akala ko, hindi ko mahalikan ay eto. Lalaking lalaki kasi ang arrive ni Rigor. Matapos nga siguro ang isang minutong halik ay nagyaya na si Rigor upang mag-inom. Muli, nagkwento ng mga bagay-bagay. Nakakailang tagay pa lang kami, Kuya Inang, muling may itanong sa akin si Rigor na ikakabitin nyo na naman. <laughs> Sana po abangan nyo po ang next. Janong, ayun. Natuwa pa naman ako kanina kasi sa akala ko medyo mahaba to kasi nung sabi mo 'di ba yung pag-send mo ng dalawa tapos nakita ko nag-pop kasi yung ano, yung part 3. <laughs> Yun, maiksi din naman pala. <laughs> Pero anyways, kung naggagawa ka pa ng letter, baka bukas ko na mabasa yan, no? Kasi <laughs> matutulog na ako. Pero maraming maraming salamat sa iyo, Janong. Naku, napaka ano ng pag ano ng mga pabitin na. Anyways, muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. At maraming salamat po sa lahat po ng sumusulat. No? Bukas po ay basahin po natin yung mga naiwan pong mga letters pa na i-upload ko po bukas ng umaga. Muli po, salamat po sa inyong lahat.